Oh, kumusta ka mo? Yan sabi niyo alagad sa kangina, Trifon Morales, may partner sa mga ko diri, si Randy Tayo, ni among tulumanon kung ako ang pasultihon o mga kabanan. Okay. Thank you kayo, Lord. Asap kita ha, mga kaigsuunan, ay di mo kalimot sa pagpanalangin, pagampo sa atong labaw magagawa. Mo'y una sa tanan. Siya gyud atong ampuan. Siya naghatag na to og ginhawa ni kalibutan. Thank you kay Lord sa imong gihatag ka namong grasya matag adlaw. Og ako sa ding ipasalamatan og dako ang akong mga suking mga ingon ta ang akong mga constituents diya sa Bakayan sa no Cebu City. Kumusta kamong tanan? Ilabi na ni Cap Winston, Pipito, og ni sa ako sa mga suod nga konsehal si Jojo. Okay, Jojo Sarnido, og nga to usab ni Oscar og ni Angheling. Kumusta kamo diha? Maayong pagpaminaw ninyo ha. Permanente ta. Thank you kayo. Og sa tanang mga constituents nako diha sa Bakayan, Cebu City. Thank you kayo sa inyong pagpaminaw. Kaya dito tayo na niya atong assistance nga atong ikuan diha mo tanan. Naminaw sad mo. Nalipay ko. Salamat kaninyong tanan. Ay lang kalimot, asap kita. Always say a prayer, mga kaigsuonan. Bueno, ang so po karatong hatagan og pagtigad na pinadakin is usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Saling. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kaigsuonan, ang atong sender si Saling.
Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga hilig kay mamuyboy ba. Hinungdan na hinong na problema na noon migmaayo ug kun ngano ingon man gud ini ang mga paghitabo.
Day, day Saling.
Dong, dira ko sa kusina.
Day.
Oh, unsa man?
Day, wa lagi ito mabuak ang lubi. Magbinignit man ka taron.
Na, unsa na to pagbinignit nga wa man tay kudkuran.
Wa di ka makuha dito lapiting. Na, mas likod kuran dito.
Na dito bitaw ko.
Nya,
Da, nawa ko no ilang kudkuran uy.
Sino wa? Kahapon ba gani ko kita nga nagkudkod si Andot og lubi? Mao bitaw na una ko nga magbinignit ha kay nakakita mo ko ni Andot nga nagkudkod og lubi.
Oh, basig dili to ila.
Dili ko taon. Nakastorya mo gani ming Andot. Ilam ko nitong kudkuran.
Ay na, ambot lang uy kay silita nga yang asawa mo akong gisultian nga manghuam ko. Wa man kuno sila kudkuran matud pa niya.
Eh, binuang. May lang na sila kung sila mangayo na to dinig. Kung palitos puro no? Nya, asin. Nya kita may muhuam. Di sila pahuam. Kahanggaw ko nila. Ato ang ko be.
Ay dong, ay na lang dong uy.
Adi may mo ni.
Huy!
Sulti ko.
Dong Berto! Dong, balag sa diri ba? Nagiahak mo gid tawhana uy, unsaon man ni siya? Uy, makig-away, magkatutungod las kudkuran. Ah, kaki-dirt.
Oy, pre, Berto, ikaw man gud ay ni pre.
<clears throat> Mare, makapahiubos man mo, mare.
Ha? Ngano ko, pre, uy? Unsa ko'y sa namo nimo, pre?
Kuan ba? Kutob sa inyong ihangyo bitong rin mo, mare, no? Mangayo mo bitsin. Mangayo mo palitos puspuro. Mangayo mo daos kamunggay. Kinahanglan gani mo na ari mo dagka na mo pero sa diyang kami ang mihangyo ninyo. Di mo pahangyo. Grabe sa ninyo eh.
Kay nga naman, pre, uy, may gihangyo day ka nako, pre.
Wa ko mahangyo nimo.
Ay, kay unsa ay?
Kuan ba? Mihangyo mi nimo nga muhuwa man ta mi o sa inyong kudkuran. Grabe sa di mo eh para kudkuran imo nyo eh, daw kung ginawa ninyo.
Ay, pastilan, pre, uy. Katong nangguwa man si Marisaling og kudkuran?
Di kan mo pahuwam sa
Wa man mi kudkuran, pre. Sa may akong ipahuwam ninyo?
Nagsulti ka sa tinuod, mare.
Ha?
Ha? Nagsulti ka sa tinuod?
Nagsulti, pre, uy. Dili taon ko bakakon. Lain ko di mo, pre, uy. Tinuod man nga wa mi kudkuran.
Pero nakikita mo lagi atong gahapon ba to o usang adlaw ba to nga? Nagkudkod mo kay pare ando tong lubi. What? Sulti mo, di mo pahuwam sa inyong kudkuran. Kay, oh, di kay, ingnomin ninyo nga, wa mo ang butang nga. Nga nakakita ba ko nga nagkudkod si pare Andot.
Ako an, pre, dili man to amo, pre. Hinuwa man to namo.
Ingon pare Andot kay inyo ha to.
Ay, dili to amo, uy. Taka maliling tawhan ang sulti, uy. Di to amo, pre. Ako yung nanguwam adto. Ila to ni Mari Tansyang.
Mao ba?
Oo, oy. Ay, tay, gani, pre, bi. Ako naman gani itong giuli.
Oh, sige lang pre. Salamat na lang. Abi mo ko na kung inyo ha to ba. Nya, di mo pahuwam.
Pahuwam taon mi, pre, uy. Bisag ako pa imong waman, pre.
Ha?
Ako an ba, ang bawta ko ipasabot, pre. Nga kung ako imong waman, di ko mabalibad.
Oh, mao ba? Ah, sige, sige, sige na lang pre. Sige, sige, abi na lang ko.
Oh, sige, pre. Ha? Ngiga ninyo, no? Di pa lang ninyo iuli. Bahala mo diha.
Hanggang ni pare Andot. Manghambog nga dili na ilaha.
Oy, pre! Pre Berto!
Ang kanahan eh.
Ay, langit ko na.
Ay, ay, ginoo mga pre daos kamunggay kanahan eh.
Oy, pre!
Mga Marika, uy.
Ha?
Kamu ba mangayo mo?
Pre.
Mangayo na mo.
Ha? Siya ngayo, pre.
Asa kayo?
Ulit ko, ulit ko eh.
<laughs> Sorry. Ay, bida sa di mo, pre.
Dito ko sa inyo, pero sige lang, ulit ko.
Ay, sa, mga tao, Bingaw ko nimo.
Sa?
Mga tata sa duha, kay dali, dali. Ah, mas maayo na yung di ab gyud kita mo gyud ron ni daan. Di ab ko daan sista, nganta ta. Eh, gimingaw sa kog kanta-kanta sa nimo da. Daray kanang ang atong katahon, pre, katong kanta sa Everly Brothers, mo to Let It Be Me. Ali.
Ay.
Na lyrics mo ba para malingaw tagi.
Isapot mo ako, kanta pa kita ni di ay.
Ay. Eh, aray be.
Eh, sige kay magstorya tag tiwas ang kumalit kanta.
Sige, ali. Ya, aray. Eh ha? Nganta ta ha? Aray.
Unsa nito itong katahon nito? Kalimot ko.
Ato sa atong pagpag ng kumpare ba nga sa diyang nagkugos ta atong anak sa di Kutsal Gili Delmar nga si Maritzo. <laughs> Kanta ko dire, larga.
Oh, eh, kumano ni istorya to ha? Kumano na ko istorya nimo.
Dito mag-away kayo nganta ta.
Oh,
Larga. Let it be me.
Pero to!
Ato na ko, pre. Ah, ato na ko.
Ay,
Ako sa mag-istorya pa ta. Ato na ko.
Ako dito ko sa inyo.
Ah, dito ka?
Pero sige lang, ari lang ko.
Ay, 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 pre, pre.
Loon, Ako lingaw, lingaw, lingaw magkanta, pre.
Ah,
Ato na ko.
Ah, pre, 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 uba, ato, tos bye, pre, ah, pre, bigyan ta, pre. Kanta ta ko sa dito, pre, ha? Pre!
Ala ka di ay.
Recorded by SPLANDER GAMING.
Dong Berto, giunsa man nimong landang, uy, mo man ang gilabay sa basura.
Ah, unsa may kapuslanan ini? Di magyapon ni mama, mamahimong binignit.
Ay magbinignit man kahata.
Unsa may binigniton? Wa man tay kakuguran di, wa may katuno.
Ha? Say waoy, namatay lubi.
Unsaon man nimo ng lubi, ha? Ha? Unsa man imo nagkitkito nimo na usapon? Ha? Wa man tay kudkuran? Kakuha tag tuno ana.
Wala ka kahuwa mo kudkuran di ay.
Wa lagi. Suwapang yung mga tawhana.
Time pa, time pa, be. Unsa man rin hitabo, Berto?
Oy. Wa ko kahuam dito kay nang hambog maning kanahan nga andot nga ila kuno tong kudkuran. Unya di ay hinuwam ba na dito sa nga asawa di?
Mao ba?
Ako nagdudan ko ba? Nga na ay wa magsultis tinuod nila.
Kinsa man dong?
Na aron nila duha.
Kinsa duha?
Sila ko na magdiayon. Kusog kay mga asin din ato mapuspuro.
Ah, pare Andot, silas pare.
Mula
Ay,
kabaw sa ko na matawana. Sunod ha? Mangayo ka na palito din sa pusporo. Pikate na! Pikate!
Berto.
Ingon ani ang batasan sa kumbana, luoran, madinumtanon, unya kusog kay ni Mamuyboy. Unya,
Ayo! Mare Saling, ayo!
Uy, si pare Andot man ni.
Pre!
Pre! Unsay ato, pre?
Oy, mare, nasa <clears throat> namoy lansang diyan numero 2. Mare, ha? Mangayo, tagog tuok buok lang taon. Mare, tulok buok lang taon lansang, mare, maluoy ka.
Kisa na? Uy, Isa na naman.
Ha? Ah, si pare Andot na. Naa, ko tay lansang numero 2 kay mangayo siya.
Miga nila no. Kita mahuwam sila, suwapang kayo. Karon, yan sa huwam na to. Ari nga ito ako atubag eh. Ako atubag.
Oy, dong, dong, basig mag-away mo ha, kalma lang.
Ah, pabuang-buang tubag na ko piti di ba?
Perto.
Ah, pre! <clears throat> Pre!
Sa tuyo nimo.
Pre, na ako'y da asista, pre. Kanta tang eternally, pre.
Ah. Kung ngawa na. Sa tuyo nimo eh.
Buntag diha, pre. Kining mga tagog lansang ba, numero 2, pre. Mga bida, sa mga tululok buok, pre.
Nga nung ari man ka mga yun na muglansang si pagtuo na mo din eh. Ha? Kasi mo pagtuo. Hardware may?
Ah, pre.
Kamo no? May lumog na mo kinahanglan. Kaya nuro kay mo muduol na kong mangayo. Pero kami gani ang manghangyo ninyo. Inyo luming duwa-duwaan.
Ay, duwaan, pre.
Inyo ming alid ilaron ba?
Anong ilit ilaron man, pre?
Kay dili tinuod. Miadto ko sa inyo kay manghuwam ta kog kudkuran. Kay sulti pa nimo inyo to. Pero pag adto na ko dito sa inyo, wa mo di mo'y kudkuran. Ingon ang imong asawa nga dili ito inyo ha. Iya ko no to hinuwaman.
Mo ni sulti ko sawa?
Oh, mo ni sulti niya. Kamo no. Kahinumdum ka, basta mga din mamarayag mo kasin, posporo, di ba yun may balibad? Ha?
Ah, pa, pre.
Ya dayon, mga kamunggay, tagaan na mo. Maliom maliom daw sanga sahay, kakuha mo.
Nga, tagaan
Umidagang kus, kami umidagang kuskus balongos, pero kami mga sa inyo, muswapang kayo.
Di man na mao, pre.
Sige mo, kisam din na magkaklan nyo.
Oo, mo tong kudkuran. Uy, palito na mo sa tabuan taon.
Sa?
Wala, pre. Di taon na tinuod, pre. Uy, naamo ko'y kudkuran. Wow na ko, pre.
Ay, na lang, ay na lang, ay na lang, ay na lang, ay na lang, pre. Ay na lang.
Mga tala ta, crying time.
Ay, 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 di na, ay na lang.
Basta kuha na ko kudkuran, pre.
Sa mong kudkuran, guba ninyo ang atong panag-amigo. Sugod ka ron, ha? Pananomog inyong kamunggay, pananomog kudkuran.
Oy, kuyawan ta nimo dong oy, unsa man ka?
Bida.
Nakawang kay lansang dong?
Saan ko ham? Ngayon mo gidaot dito, pre Berto.
Ha?
Bida sa nimong bayhana kay. Huwag si Roberto di kudkuran di sa ato. Ano po mo? Giingnan nimo nga katong kudkuran dito ato ah. Nanibaw mo ta ka pinalito na itong kudkuran.
Ay, kuan man gud
Uy, ayaw biya nimo di. Guba mo pagkasuon mo Roberto. Magjujuin ko kanta.
Ah, grabe sa dinyo, oy. Ha? Naunsa ka? Tungod ang sa kudkuran?
Di na mo hinungdan. Day, ang imo ang pagbalibad nga nang huwam sa kudkuran, wa nimo pahulma di day ubo sa taong tao taon. Kay na ba mo siya nga naagot ay kudkuran ko.
Oh, nahiba mo dahil siya nga nang manguam pa man siya.
Ang di ba to iyan? Unsa? Ato man to siyempre naging sa guwam. Pero ikaw, pagka lain sa mga batasan eh. Ha? Pangita dito lansang. Parehayo anang pultahan tong siya. Pangita dito.
Di na maayo dong, oy.
Problema na nimo pangita ka. Ah, pagkita itong lubot mo. Ay, bahala na pagkita ng lubot mo ng likod. Huh? Mahal ko ba itong bayhana ka?
Nga, kisa may imong palabihon. Sila o akong imong asawa, di?
Asawa noon, bida ka nindot biya ni taong pizza. Nindot sa kung kay kang pagkaasawa ko, nindot kay kang paminaw nga asawa ti ka, pero ambot lang nimo. Wag yun, kay bati ka pagkaasawa, swapang ka, hangol ka, daw ka. Di na mo'y gusto na ko sa akong asawa nga inanak batasan, ha? Busa, ako pa nimo, may pagpauli ka, Medellin!
Recorded by SPLANDER GAMING.
Roberto, pre. Pre.
Oh, pre.
Askam buang nga, pre. Gubuta dito sila pare Andot, pre. Grabe.
Nga naman.
Nag-away ang mga magtiayon, pre. Gipalaya si pare Andot ay ang asawa, oy.
Ha? Anong taon? Ngano?
Ay, ang asawa nimo.
Sige, sige palayas ba?
Lagi, gipalayas si pare Andot ay ang asawa, oy. Pabida kuyawa lagi.
Unsa may giawayan nila?
Sa kuno man gud. Well, basta ako nadunggan gubot yun. Gipalayas man niya ang asawa.
Sa nahitabo dong?
Day, day, mereka dah. Bawa nga, way may ayong balita, way may way may tabo.
Nga naman? Uy, pre, naamang gud ka diha, pre.
Ay, oo, Mare, oy, kanang nag-away man gud sila si pare Andot og iyang asawa, Mare. Ya, ug iya magpalayas iyang asawa. Ay, giguroy ka tos gawa sila.
Lo, kaluoy gud. Ngano man kuno? Unsa man kuno hinungdan?
Tungkol sa asawa ba? Tungkol sa asawa.
Oh, mao na tungod sa asawa nga swapang kayo. Naguba na hinuon na mo panagmigo ri, pare Andot.
Hala niya, pre, asa naman ron iyang asawa?
Wala niya, gipalayas na.
Mao ba, pre? Mao ni angay sa taong nila adto batasan.
Dong. Nakonsensya ko kay nagubang ilang panagsuod sa akong bana og ni Pari Andot. Unya naguol pud ko og nakonsensya kay nabungkag man ang pagpuyo nila ni Pari Andot og sa iyang asawa tungod lang sa kudkuran. Mao nga akong gihangyo og gipakigsultihan ang akong bana. Dong, naluoy man hinuon kong mari dong. Uy.
<coughs> Sa Mariha ba?
Asawa ko ni Pari Andot ko eh.
Ano man konsensya mga? Mo to'y angay niya.
Dili man gud.
Ayaw busulay man kagalingon day kay wa kay sa sila ang maoy dunay sa sila mo'y nanguna. Maoy nila no. Si ako na sa bahala sila, maswapang na sila.
Dili man gud dong.
Basta pasagdi na sila.
Ha? Kung unsa may tabo nila, ila na no, wa tay labot.
Dili man gud uy, ikaw man gud hinungdan kay imo man gibuyboy si Pare Andot.
Oo, ngayon lang. Sila ang nanginahanglan nato, wa gyud tay problema. Bisag wa ta, mangita gyud ta para natay ikapahuwam ipanghatag sila, ha? Nya karon, kitang wa, wangyo ta nila. Mga swapang sila. Ha? Di gyud no magsilbi na ako ng ilang batasan. Bahala nila.
Dong Berto. Mao ni akong problema tungod sa kamadinumtanon sa kong bana og kabuybuyan, naguba hinuon ang pagpuyo sa usa ka pamilya. Sakto ni iyang gibuhat. Unsa man og kamo ang pasultihon? Saling.
Hello, Ate Pres! Bam! Good morning! Kuya Gili, good morning! Ate Jijel, good morning, Ate Jijel!
Good morning, Kuya Alan, Ate Pres.
Ug sa tanan natong mga kaigsuonan pod nga migamit na sa tuang Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kay ninyong tanan. Happy you kita kanunay kung makainom sa tag Sed Panyawan Coffee Mix padung sa atong trabahoan, kondisyon kita panington ta sa atong trabaho. Mahuman gyud ang tibok natong trabaho na anang adlaw kung makainom ta sa Sed Panyawan Coffee Mix kay taas ang usa sa ni sa taas ang atong energy kay nindot man niya natong imnon sa ato ang mga dagko. Good morning natong tanan. Okay, Ate Pres?
Okay, og ako sang pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nagmaintain karon og Selpanyawan Herbal Capsule, Selpanyawan Herbal Capsule with garlic, Selpanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar. Ayaw si piyata pag inom ka adlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo mao gihapon, usa gihapon ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Mao gihapon inig panihapon nimo sa di pa ka mukaon sa imong panihapon. Inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nato na problema bahin na ning kidney o UTI. Ayaw na magkaguol, di na taanging mahadlok ana. Tungod kay doon na makatambal, makaayo, makapaalibyo anang atong gibati bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo.
Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic.
Og sa tanan na itong mga kaigsunan, salamat, salamat, salamat kay inyong tanan sa paggamit sa itong number one nga haplas nga tinuod nga mutabang sa atong paduhot, pabaol, panakit sa kalawasan, panikos mens, katul-katul des minurias kababayanan, panakit sa atong buko-buko, sa dapi-dapi yun niya, pawagtang magyud sa atong mga kuto sa kabataan, ilikay pagyutan sa digdi, sa atong ang sidlin na mituel nga, anarama palit sa butika, di ba Kuya Gili?
Basta butika, Gams. Butika, butika, butika rin na magliya sa tinuod na nga Seed Element Oil, Gams. Wa gyud na sa gawas ha. Ay gala.
Wa gyud.
Ato yung nagbalik-balikon si Pia Chata. Tinguan na ba ron? Adto ra gyud na mapalit sa butika. Butika ra gyud gibaligya ang original na to nga bantuga kay haplas Seed Element Oil. Butika, butika ra gyud.
Butika, butika.
Og di gani, alay kay tas butika, Gams. Adto lang ta sa Facebook. Nga bisitahan na to ang page sa Seed Marketing, Herbal, Apanyawan Herbals Incorporated.
Facebook.
Na i-type na to Apanyawan Herbals, mga higala. Unya, di na to kalimtan nga atong i-like ang page diya. Na makita diya tanan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products seed marketing mapalit po na to sa Shopee.
Shopee!
Sa ato pa mga igusuon, Shopee og layo tas butika Shopee. Shopee, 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 Shopee. Pero og dool butika, butika, butika ra gyud mao ra gyud nagbaligya na. Okay, sinabot ta. Sa ato pa di kita makapalit tas gawas binuang na basta nas gawas. Ya si Brando Briones, Gams. Das Marlulos Barili, Gams, ato gamitan na Gams. Ya sa kani yung mga taxi driver believe ni Gams basta akong mas kailan na to, Gams. Si Renato Flores sa Tacob. Beltran Taxi.
<laughs> Ha, di ba?
Beltran Taxi.
Aha.
Nya Dante Pinocchio. Dinsing sa gwapo sa apelyido ni Pinocchio na Dinsing.
Pinocchio?
Oh, Dinsing.
Dabi na ko yung apelyido Ilong.
<laughs> Itong dito Ilong Pinocchio.
Dinsing.
Dog, salamat kayo sa pagsalig. Taga-kat mo ni siya, Gams.
Ah, di ba?
Katmulan. Kaya salamat sa pagsalig niyo sa atong bantugang ihapla sa Sid Liniment Oil. Nya ato ang mga alalay na to sa kuan, Gams, sa Luay Bohol. Ha?
Luay.
Si Dubduban. Driver niya po sa taxi. Thank you kayo ha. Salamat kayo sa pagsalig sa atong bantugang hapla Sid Liniment Oil.
Aha.
Then.
Bam!
Good morning, labi na mo diha Papa Patro, Mama Patro Limpangog diha sa Sugtunggan ug sa Basak, Lapu-Lapu City. Koni ang mga bata, kumusta na? Ato ito yung kamagwangan nimo anak ng babae ito ano man dahil sa United States, murag nag-message na kong kausa. Koni, si Sidro, kumusta na mga bata ang Sidro? Silang Buddha, silang Dodong. Kumusta na mo diha mga Limpangog family sa Basak, Lapu-Lapu City, dugay dito ko kaduaw diha. Oy, daga pa ko adto ni anak ko diha. Ay. <laughs> Ingon na sab si Julia og si Emilio diha sa Kalubian Marigondon. Si Arte Mamistad ang akong ex. Unsa ba? Undi irbata. <laughs> Ayaw ka makalimutan atong celebrity ko di ko Rizop. Alang sa atong pagpangaligo, alang sa atong younger looking kutis porcelana kutis artista nga mga panet. Ilabi na sa atong mga kabataan usab, no? Pwede laki, pwede babae, pwede dagko, kitang mga idarana, pwede gyapon sa celebrity ko di ko Rizop. Apan ko nang gingon ana lang gyud mo sa botika, ayaw man ang suroy-suroy, ha? Unya tanawan nyo na ay tatak Seed Marketing. Ayaw ko makalimot lamang, ha? Kay para kini sa atong skin care, glutathione papaya extra, natural moisturizer. Unang magpabilin nga nindot atong panit. Ilabi na parehas ka na mga nagdaga, ha?
Sa celebrity ko Dick Beauty Soap. Thank you.
Ate Pres!
Okay, ang sender nato karong adlaw.
Si Saling, Ate Pres.
Saling.
Oh, si Saling taon. Kana medyo naluoy po ni siya si Abana, Ate Pres, kay Naabay silingan nila nga anytime mga yun lagtabang, kabunggay, mga unsa pa na diya, lama sa mga acid, bitsin.
Nga naman.
Ilag yung tagaan karon usa kay gayon ng huwam taon is Berto iyang bana og kudkuran. Karon giingnan sa iyang asawa atong iyang amigo nga si Andot nga wa sila kudkuran. Unya tinuod nga daam gyud ay sila kudkuran. So, naglagot si Andot kay amigo man kay ni silang Berto, magkatakanta sila, magduit-duit sila, gipalayas ang asawa. Unya karon, gisultian sa iyang amigo nga naglayas sa iyang asawa taon og si Katos Andot, gipalayas iyang asawa tungod lang sa kudkuran. Mao ni nga na problema niya na problema sa taon si Saling kay si Berto may nakaingon nga kuan kay naiubos mas Berto siyang kumpare. Mao ni ang problema ron tungod sa kamandimtano na niya akong bana og kabuybuyan kay buybuyan kay ni si Berto pod. Mao ni nagubay noon ang pagpuyo sa ilang pamilya sa iyang kumare kumpare. Mao ni problema
Diretso ko lang, ha.
Oh, diretso, ma'am.
Sige ma'am, sige ma'am. Diretso ma'am.
Natandog ako malatian na ni Suguleno na Ate Pres.
Nga naman.
Tungod kay sa gamay pa may bata ang among silingan pangalan og iti niting. Kana bang manoy na may nga sa probinsya nga iti inko. Si iti niting among silingan. Kaming tanang magsuong laki tulo ka buok. Magpatupi gani mi, adto mi patupi niya pananglitan og nananggot siya. Muundang yung taon siya kay magpatupi mi kay may eskwela pa mi. Wa dai siya katong bukong sa lubi palingkuran na mo tupi siya. Wa man mi bayad. Hadag ko mi ato mi tupi wa may kabayad. Kay ang asawa sa Sinday Celia adto sa mi mahuwa mo gidgiran sa baranghoy ko magputo ang mama. Ingon ko nga kada ko ay og kada ko ay bili ang pagkarelasyon ngayon. Ani ko wa ko mi bayad ato. Sila gyud tupi si tiniting na ako taon.
Nindot kayo ng inaana, oy.
Niya, apan mo mama, mingon mo mama, ipauli ko dayon ang gidgiran.
Oh, manguam gani kinahanglan nga. Ikaw man iuli dili kay pundo sa inyo.
Tinuod bitaw na.
Natandog ko balatian ni si tuan naman sa kalibutan si Inday Celia o si Iti Niting. Ang iyang mga anak sila si Nina, sila si Hining. Nabuhi pa man na dias kang kwaay. Salamat kay sa inyong mga ginikanan, Lola Hining, Aday Nina nga ang kaniding relasyon nato sa atong pagkasilingan sa una atong mga ginikanan no, inyong papa magtitupi namo, yang inyong gidgiran mo imong huwaman. Kada ko di yung kanang inonta Gahom sa pagkapagkahigala no, dakong balor.
Balor.
Ari ta sa paambit.
Sige.
Sirach 6, versikulo 16.
Sige.
Ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka tambal nga mag-amping kanimo gikan sa sakit. So laom gyud kaayo kining relasyon sa pagkasilingan, pagkahigala kay murag og kunog tambal. Tingali no? Kay kana bitong usa ka tawo og masuko, na may panulti nga ikaw gyud mapatay na ako.
Oh,
Pero tungod sa kalagot, so kining niya karon atong suwat nga nakapapukaw kini sa akong balatian, no? Sa akong mga gugma nga gibati nga namatay na ako sa na balak.
Ningon ba si Kwan Gili kan? Kabali kang balak ba nag-vlog man kag balak kung binuang mo to nako. Diretso ta Goliath.
Karon.
Kanang na ang kasi nga ni sender si Makoy asa na? Kasi ang Cinderland Berto.
Si Iday Saling.
Ay, Inday Saling.
Oo.
Ah, Inday Saling kanang kung mahimo ayaw naman kamo pagdumot og paghambin og pagdumot ngadto hinuon sulti nga ipabadlong ang iyang asawa kay murag dili maayo isip silingan. No, isip silingan kay ug ari kas pagampo sa kanang San Francisco de Assisi bitaw, Gulyat. Na maingon dito nga kung may pagdumot, pasaylo. Kung may kasuko, paghupay. Kung daay kainit, kabugnaw. Murag na bitaw.
Oo.
Oh, aron ang relasyon nato sa managsilingan kay wa bila ito man sampit ng mga silingan ra ba ya asin, kamunggay, posporo.
Tinuod na.
Nya yang asawa, mahilot-hilot to kini sing asawa kay madaot to panagsilingan kay sa ako lang gibasa nire Osbon. Sirach 6, versikulo 16. Ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka tambal nga mag-amping kanimo gikan sa sakit. Thank you. Good morning. Salamat pa pala tulungan noon.
Kuna ko ang pasultihon.
RMN.